Eto, pinag-aaralan na ang pagpaparehistro ng electronic bikes. Naku, yung may mga e-bikes at tricycles. Lumalabas kasi sa meeting ng M M D A, L T O at L T F R B ang posibilidad na i-require ang pagkakaroon ng driver's license para sa mga nagmamaneho ng mga nasabing sasakyan. Hindi rin daw mahuli ang mga naturang sasakyan dahil hindi naman rehistrado ang mga ito. Magkakaroon pa ng mga pagpupulong sa susunod na linggo at inaasahang mailalabas ang regulasyon bago matapos ang buwan o sa unang linggo ng Marso.
Ito hong pagdami ng mga e-trike ay nakakabahala po sa amin sa L T F R B at nagiging tila balakid po ito sa programa ng, ng, ng ating national government, yung pag-modernize po ng mga sasakyan. Uh, sa pagdadami ho nito, yung halos hirap po tayo ma-regulate dahil unang-una nga po, walang prangkisa, walang lisensya, walang registration. Sila po yung umaagaw sa mga pasahero ng ating mga lehitimong mga pangpublikong sasakyan.
O, so para kumuha na tayo ng detalye, uh, kaugnay niyan, kausapin na natin ang ating correspondent na si Gerard de la Peña. G D P!
Magandang gabi mga kapitbahay.
Hi.
Hi! Mukhang familiar yan ah.
Uh-uh.
Parang V O room ah.
Uh-uh.
<laughs>
<laughs>
Dapat pinaupo na <laughs> si G D P dito.
Sana Oo nga, sana bumalik ka na lang dito.
<laughs>
Sana pinakyat nyo na lang ako, no?
Oo nga.
Kaya, kaya nga. Pero anyway, nandiyan naman na siya.
<laughs> Mm-mm.
Anong update, kapitbahay?
So ito na nga mga kapitbahay, medyo madugo itong issue na ito. Alam nyo, honestly, sa tagal ko na nag-cover ng transport, nung previous admin pa talaga kinonsider itong regulation na ito. Although meron silang inilabas na administrative order noong twenty twenty-one bago matapos yung previous administration. Parang ang labo nito, parang ang daming gray areas na at the end of the day hindi pa rin siya regulated. So ngayon, ang sinasabi nga ng mga transport uh, authorities natin, M M D A, L T F R B, and uh, L T O, medyo nakakabahala na yung biglang pagdami nitong mga uh, e-trikes and e-bikes na ito kasi unang-una, napaka well environment friendly siya, walang kailangan na gasolina or diesel, uh, walang polusyon, mas mura siya kumpara doon sa mga motorsiklo o ibang sasakyan at uh, convenient siyang gamitin lalo for short distances. Pero ang ikinababahala nga ng mga transport authorities natin, medyo invasive na siya dun sa mga kalsada natin, lalo na dun sa mga malalaking kalsada. Siguro kung nagmamaneho kayo, mapapansin nyo kapag ka merong nauna sa inyo na e-trike or e-bike, parang ang bagal, parang, uy, hindi ka bagay dito sa parteng to ng kalye, dapat doon ka sa mas maliliit na kalsada kasi mabagal ka.
Yeah.
So, yun ang gusto nilang uh, i-chart, kumbaga, dapat madetermine na kung saang, anong klaseng mga roads lang pwede itong mga ito.
Mm.
At pangalawa, kailangan nga ay may registration na at may driver's license na Dahil as we speak, kapag ka nahuli mo yan sa mas malalaking mga kalsada, hindi naman talaga sila pwedeng ma-apprehend o matiketan dahil sige, paano mo <laughs> titiketan eh wala nga lisensya or or walang
Oo. Para siyang
Oo, it should be
registration.
bisikleta.
regulated.
Although merong mga merong mga local government units dito sa atin, sa lalo dito sa Metro Manila, may mga ordinansa sila na kapag ka dumadaan doon sa mga malalaking kalsada itong mga ganito, eh automatic impound yan.
<chuckles>
May rehistro man o wala.
Oh.
Yeah.
Yun.
Hmm.
Pero dapat mag-file, mag-ano pa, makapagpasa pa ng ordinance, no? So per L G U yung policy.
Oo.
Kaya ngayon, ang gustong mangyari, panglahatan na.
Tama yan. Ah, hindi lang pang Metro Manila itong gagawin ng L T O tsaka ng L T F R B, kundi gagawin na nilang national ito. Ah, itong M M D A, pumasok na talaga siya, nakisawsaw na siya kasi dito nga naman sa Metro Manila yung pinakamaraming ganito. Meron silang ano, meron silang inilabas na na annual na report ng ng, ah, regarding road safety, at dito nga sa Metro Manila pinakamaraming incidences itong mga accidents involving itong mga electronic bicycles and tricycles.
Hmm, oh yun.
Mm. Pero meron ka bang datos na hawak ngayon, G D P, tungkol doon sa sinasabi mo na accident para lang magka-idea tayo how alarming yung, yung kaso ng mga aksidente dito sa Metro Manila?
Um, I don't have the exact ano ah, exact uh, numbers, pero uh, just to give you a perspective, ano, last year twenty twenty-three, ang naitala ng M M D A na related ang mga involved ang mga uh, e-tricycles ay five hundred accidents at dalawa doon ay fatal. Ibig sabihin may namatay.
Oh.
Mhm.
Naku, okay. Sige, G D P, makikihingi kami ng update sa'yo kapag ka medyo umusad-usad na yung mga proposal na yan. Maraming salamat sa'yo, kapitbahay.